Maria Isabel Lopez nagsisisi dahil mas pinaboran ang mataas na talent fee kesa sa mga magaling na direktor.
Para sa aking balitang showbiz, inamin ng beauty queen actress na si Maria Isabel Lopez na may konti siyang pagsisisi dahil mas pinaboran niya noon ang talent fee kaysa sa kalidad ng pelikula kung saan magagaling ang mga direktor. Sa interview kay Maribel, sinabi nito na kahit kailan ay hindi niya pinagsisisihan ang pagpapaseksi niya sa mga pelikula, pero ang pinagsisisihan niya raw ay ang pag-focus niya sa talent fee. Dahil sa hangad niya raw na kumita ng malaki kung kaya't mas tinatanggap niya ang mga offer sa kanya na mas mataas ang talent fee kaysa sa mga offer na medyo mababa pero magagaling ang mga direktor. May panahon pa raw na tinanggihan niya ang Lino Brocka film dahil maliit ang budget, kaya't iyon daw ang isa sa kanyang mga pinagsisisihan. Si Lino Brocka ay tinanghal na National Artist for Films and Broadcast Arts noong 1997, 6 na taon pagkatapos nitong bawian ng buhay. Kabilang naman sa mga pelikulang ginawa ni Maribel ang Isla noong 1985, Daughters of Eve o Silip noong 1985 din, Kinatay noong 2009 at maraming iba pa.